Ang Ulupong at Ang Palkon.
Nanay, ako, ako! Ako rin, Nanay!
Ay naku, ang mga sisiyo na yon. Nadisturbo tuloy ang umaga ko sa ingay. Ilang araw na mula noong mapisa ang mga itlog niya at wala siyang pagkain para sa kanila.
Mga anak ko, kung busog na kayo, matulog na kayo. Noong mga nakaraang araw ay nag-imbak ako ng maraming pagkain na sapat na para sa ilang araw. Magpahinga na kayo mga anak at nang mabilis kayong lumaki. Di na ako makapaghintay na lumipad tayo ng magkasama. <laughs> Mahal ko kayo.
Opo, Nanay. Hindi mo na kailangang maghintay ng matagal. Mahal ka namin, Nanay. Mahal po kita. Pinakamahal po kita. <laughs>
<sighs> Tingnan mo nga naman ang masayang pamilya. Matalinong palkon ka rin, Eno. Hindi ko naiintindihan. Paanong napisa ang mga itlog niya? <laughs> Habang itong mga itlog ko, hindi pa napipisa, ni isa man lang. <sighs> Kinailangan ko tuloy mamuhay ng mag-isa. <sighs> Habang narito ako, nag-iisa sa bawat araw. May karapatan kayo ng mga anak mo na maging ganyan sa harapan ko. <sighs> Hindi kayo makakatakas sa akin.
Kakaiba. Kailan pa naging ganito kalapit ang ulupong sa amin? Narito lang ako buong araw at hindi ko siya napansin. Alam ko ang reputasyon niya. Isa siyang nakakalason at malisyosong ulupong. Marami na akong kauring nakain niya. Dapat naming mag-ingat ng mga anak ko sa ulupong na ito. Magaling, mga anak! Mas mabilis at mahusay na ang paglalakad niyo ngayon. Magiging matatag na rin ang mga buto ninyo at makakalipad na rin kayo sa susunod. Isang napakagandang regalo ng Panginoon sa atin ang makalipad sa asul na himpapawid, mga anak ko.
Opo, Nanay. Hindi na po ako makapaghintay sa araw na iyon, Nanay. Mag-e-ensayo pa po kami. Nanay, turuan mo pa kami. <laughs> Lilipad po kami ng mas mataas pa sa inyo, Nanay. Ihanda niyo sarili niyo sa galing namin. <laughs>
Mga mahal kong anak, halina kayo. <laughs> Mga anak, oras na para bumalik. Hindi na ligtas dito. Dapat ay maging alerto tayo sa lahat ng oras. Alalahanin ninyo, mga anak, importanteng protektahan ninyo ang buhay ninyo.
Opo, Nanay, huwag ka po mag-alala.
Opo, Nanay. Huwag ka po mag-alala. Umuulan ng malakas mula pa kahapon. Mukhang nababahaan na ang kuweba ng ulupong. Baka pansamantala siyang lumipat sa ibang lokasyon. Magiging maliit at marumi ang nabahaan na kuweba para sa isang ulupong na katulad niya. Wala nang masyadong pagkain natira. Kailangan kong maghanap ng makakain. Kung hindi, ay hindi magiging sapat ang pagkain namin dito. Ay, baka nag-iisip lang ako ng sobra. Wala na ang ulupong at wala namang kataka-taka sa paligid. Hindi na dapat ako magsayang ng oras. Kailangan ko maghanap ng makakain para sa mga anak ko. Sandaling panghuhuli lang at babalik ako.
Ah, Nanay! Nasaan ka po, Nanay? <laughs> Natatakot po ako, Nanay. <laughs>
<laughs> Lumipad na papalayo ang nanay ninyo. Lahat ng oras kakatago at kakahintay. Nagbunga na rin ang paghihintay ko. <laughs> Matalino rin yung nanay ninyo. Ngunit ngayon, sa wakas, magiging masarap na almusal kayong tatlo. <laughs>
Pakiusap po, huwag. Hindi, hindi. Nanay!
Hindi! Ang mga anak ko! Mga anak! Nasaan kayo? <laughs> Sino? Sino ang kumuha sa mga anak ko? Isang nilalang lang ang makakagawa nito. Sigurado ako na siya lang. Ulupong, lumabas ka. Ngayon din. Ano ba? Bakit nag-iingay ka dyan sa labas ng kuweba ko? Huwag ka nang magkunwari. Matagal na kitang napapansin. Pero isang sandali lang, isang kaunting sandali, kinuha mo ang mga anak ko. Lahat sila.
Ha? Sinong kumuha nino? Huwag mo akong akusahan ng ganyan. Walang hiyang ibon. Eh, iniwan mo lang dito ang mga anak mo. At ako ang sisisihin mo sa ginawa mo?
Huwag kang magmalinis dyan. Alam naman natin na umalis ka pagkatapos kainin ng mga anak ko. At pagod na hinila ang halimaw mong katawan pabalik sa kuweba mo. Nakita ko ang mga pantal ng dugo sa mga damo patungo dito. Walang hiyang uod. <sighs> Ang mga anak ko. Kawawang mga anak ko. Isang minuto lang nawala ako at naging pagkain na kayo ng ulupong na iyon. <laughs> Kung alam mo na pala, edi sige aaminin ko na. <laughs> Sasabihin ko sa'yo, naiinis akong makita kayo ng mga anak mong tumitiritit araw-araw sa harap ko. Sa totoo lang, kung iisipin mo, eh binigyan pa kita ng pabor, Palkon. Tingnan mo ako, hindi ba mas magandang mag-isa lang na walang ni isang iniisip at hindi nagsasayang ng oras sa mga anak mo? Ha? Wala kang puso. Anong parte ba sa pagiging ina ang hindi mo maintindihan? Markahan mo ang salita ko. Isang araw ay pagbabayarin kita sa krimen na ginawa mo ngayon. Walang hiyang ulupong. Paghihigantihan ko ang mga anak ko. Hindi ka makakatakas sa akin. Nakakainis naman ang ibon na yon. Hindi ko siya mapapaalis. Matapang talaga siya, totoo yan. Pero hinding-hindi mo ako mahuhuli. <laughs> Sa lugar na ito, ako ang nasa itaas ng food chain. Hindi lang mabilis, pero matalino, malakas, at nakakalason. At bakit naman ako matatakot sa palkon na iyon? Kung may lakas siyang puntahan ako dito, haharapin ko siya. Ah! Aray! Sino ka? Sino? Nabubulag ang mga mata ko. <sighs> Palkon? Ikaw pala yan, ha? O siya, nahuli mo rin ako. Magaling! Magaling! Napakagaling! Inasahan na kita dito. Naghihintay lang ako ng tamang oras para umatake. Natutunan ko yan mula sa'yo. Hindi na dapat mabuhay sa mundo ang mga makasariling nilalang na katulad mo. <laughs> Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na ang leksyon mo. <laughs> Huwag kang mag-alala. Magkakasama rin kayo ng mga anak mo. <laughs> Oh, may lakas ka pang bumangon? Eh di sige, may lakas pa rin akong hilahin ka pababa. <laughs> Tingnan natin kung gaano kataas ang lipad mo.
Ano kayang lasa ng tiyan niya? Hindi ko na kaya. Pagod na ang mga pakpak kong lumipad.
Anong nangyari? Isang ahas kinain ang isang palkon. Kawawang nilalang. Masakit hindi ba? Buti na lang. Isa kang malakas na palkon. Pero minsan, napapagod din ng malakas.
Kung kumpleto lang sana ang mga mata ko, ay hindi ka makakatakas. Wala nang susunod. Maghihiganti ako. Sa wakas, isang oportunidad. Huwag mo akong sisihin sa kamatayan mo. Sisihin mo ang sarili mo sa pagiging pakialamero mo magsasaka. Kung hindi dahil sa iyo, ay napatay ko na sana ang palkon na iyon at matatapos na sana ang kadaldalan niya. Ngayon ay ikaw ang mamamatay sa halip na siya. <laughs> Lalagyan ko ng lason ng tubig at tanghalian niya. Ang kailangan ko lang gawin ay magtago at maghintay na kainin niya ng magsasaka. At mamamatay din siya pagkatapos umepekto ng lason. <laughs> Walang hiyang ulupong. Ano na naman ang pinaplano mo? Palkon, bakit ka nandito? Ikaw. Salamat sa magsasakang iyon. Naligtas ang buhay ko. Hindi ko makakalimutan ang tulong niya. Madali ka nang basahin ngayon. Ang mga katulad mo ay palaging may masamang balak. Hindi mo siya masasaktan habang nandito ako. Oo na. Eh di maglabanan na lang tayong dalawa. Dodoble pa ang saya ko kapag namatay kayo ng magsasaka sa parehong araw. <laughs> Hoy, huwag kang umalis. Wala ka bang lakas ng loob na harapin ako?
Yes! Anong nangyari? Ang palkon ba yan? Ang ulupong mula sa kahapon?
Walang hiyang ulupong! Nilason mo pa ng tubig ang tanghalian ko! Kahit gaano ka man kalakas o nakalalason o gaano katalino, darating din ang nararapat sa iyo. Ito ang karma mo! <laughs> Palkon, maraming salamat!
Mga anak ko, sa wakas ay matatahimik na rin kayo. Napaghigantihan ko na kayo at nabayaran ko na rin ng magsasaka. Sa buhay, darating din ang nararapat sa iyo.